My goodness, too hot. Kainita. Alas singko na. Sobra init pa. Grabe. Bumili lang ako guys ng yelo. Dahil yung ino-orderan ko, kainis. Ang minimum nila thirty dirham na. Dati ten dirham lang. Yelo lang naman kailangan ko. Naglakad tuloy ako ng kainitan. Kaya shortcut, shortcut na lang. Yan, shortcut lang tayo. Takbo-takbo habang wala pang sasakyan. Yan. Malapit na. <laughs> Malapit lang naman guys. Kaya sobra init. Grabe. Whew, sakit sa ulo. Ayan, dito na ako. Ayan na yung building namin. Shortcut lang tayo lagi. Kasi pag inikot ko pa, ang tagal. Eh dito, pa, uh, five minutes lang, nasa bahay na ako. Ayan, dito na tayo. O diba, two minutes ano pa lang ah. Tingnan ko nga kung ilang minuto. Nag-start ako ng video dun sa Grandiose. Tingnan ko nga kung ilang minutong lakad ko nito. Hanggang dun sa room namin. Yeah. Ano naman ang aking dala. <laughs> Yellow lang yan guys. Ah, dito.